Welcome to Kitsia
Hello guys! Welcome to my vlog. Welcome to Kitsia Eco Park. Diri, diri lang makita na sa Tacurong City, Sultan Kudarat.
Eco Park. Payong. Oh.
Ito kami nagkuan pasyal-pasyal sa mga magagandang tanawin.
Kay init. Ah, diha diha oh, pwede na diha oh.
Magaganda talaga yung mga halaman dito ba? Magaganda talaga.
Ang Kitsia Park.
Katulad sa aking kagandahan. Arguroy! O ni siya
Welcome to Kitsia
Mami, may boat doon, ma, oh.
ang Eco Park.
May pan.
Eco Park.
Kitsia Eco Park. Nice kaayo ang mga view dito ba?
Pwede ka diri malingkod-lingkod.
Nice jud kaayo siya. Tara, tara na mga
May tao.
May tao.
guys. Tara, tara na at at samahan mo ako sa aking paglalakbay.
Bukhara king.
Dito lang sa Kitsia Eco Park sa Sultan Kudarat.
Dala man gud ning imong unsa ni? Akin ang payong.
Ang akong ang akong baby nga nagkuan nagtour sa iyang hasyenda na bahalag init basta
Mami, may boat doon. Yung nakita natin sa gabi eh.
makakita lang siya og mga
Kapon.
Mm. Ah, mo ni siya.
magagandang tanawin.
Katong may boots.
Okay na kaayo siya. Lami kaayo ang paminaw diri kung naa kay problema, anhi lang ka diri magpa wala sa imong problema, magpahangin-hangin.
Wala ka ng igil. Oh. Wow. Ito yung Kitsia Park.
Nindot kaayo ni siya diri ah, oh, di ba? Naay mga murag ay murag mga ano
Wow.
Eh, magsakay ako di.
murag falls, ay falls, este este falls ka diha.
Amo nang katong nay boat, no? Kato.
Kanang kuan, may mga magagandang tanawin, mga flowers, may mga mga eh, upuan.
Magsakay, no? Dala, King.
Ini siya diri ah, nindot baya siya diri ang view ay.
Kung magpa-birthday ka sa imong anak, pwede dire ah.
Basta makalaag mo diri na di gyud mo magmahay sa inyong kuan, one hundred pesos man lang ang entrance. Kung nay, ma, nay mga pa-birthday birthday party, mga event, pwede pwede mo diri mag ano, mag mag venue.
Mm. Mm, pwede diha magpakasal.
Nindot siya diri ah, dili lang dili man pud mahal. Tama-tama lang sa makaya nimo, depende sa sabot.
Di, King.
Basta maka anhi mo diri ah, di gyud pud mo magmahay. Tara na at tuklasin natin ang
Hala, may kuno.
tanawin sa Pilipinas.
May
Dito lang yan sa Philippines. Only in the Philippines.
may bunga.
Oh, di ba? Pero bawal mamitas ng mga fruits and vegetable inside the park.
May bunga ang kanang kuan.
Kay naa jud siya penalty kung manguha mo dihang mga prutas na ayaw lang jud mo panguha.
May mga suha.
Kay daghan kayog mga lami.
Suha na siya, suha.
Oh, thank you guys. Thank you for watching.
Pangkilaw.
Bye-bye.
May bunga.
Bye. Aw, napa di ay to, napa di ay, napa day karugtong, wa pa day nahuman na unsa man ko oy. Hay, nalangged na unsa man ang pag voice over na to nga di man ta ka human.
Oh.